Ngayon sa akin.
Kami na magkain dyan.
Uy!
Magkain ka na lang.
Sige.
Ito na. Grabe. <laughs> Kalating. Hala, grabe. Halos mapuno yung ay, palanggana.
Walang bagyo. Ang daga na.
Walang isang oras. Grabe naman to. <laughs>
Grace na.
Yan. Pili kamay.
Pili yung malalaki.
Sigang prito. Sobra-sobra na yung pang-ulam natin.
Yung sobra alams na.
Alam na. Bukas.
Bigay ng gamot. Maligamgam, init.
Grabe.
Yung pangitlog.
Kanina pa nawala yung
Magpiprito tayo. Sinabawan.
Pinin.
Thank you very, very big.
Sai!
Bueno.
Thank you very big, Sai.
Welcome.
Welcome. Quezon City. Wait lang, hawakan mo yung
Gagamitin na natin yung pinadala sa atin na pang ano to, oh. Pwede to sa pang hiwa ng mga ano.
sa lahat. <laughs>
Gagamitin natin yung pinadala ni Sir Toto. May ES pa.
Ah! <laughs> Isahan natin.
Umpisa na natin.
Kain.
Tara.
Sample, sample.
Nakakatakot to.
Grabe.
Umahawak sa kuko. Iba yung talim.
Ihiwa mo daw.
Yay, grabe.
Bon, kain.
Daw? Hala!
Hindi pa nga na ano, sumasayad.
<laughs> Grabe, hindi pa.
Oh?
Sumayad na. Grabe naman.
Grabe yung talim.
Katakot. <laughs> Katakot gamitin.
Halos sa'yo magpahawak.
Grabe yung talim niya.
Oh?
Katakot-takot.
Sarap ang daing. Eh, sample daw pang daing.
Ay.
Daing ka raw, daing.
Ay, saglit lang to.
Pambiyak.
Hmm? Magkawit sa kwan.
Pati buto. Lah. Lah.
Hala.
<laughs> Lah, hala, talas nga mga kamising.
Yung binuang.
Grabe. Hala, grabe yung ano.
Siya daw.
Nagaya. Nagaya.
Gusto na subukan mga kamising.
Nagaya.
Grabe.
Nainggit.
Pa-experience mga kamising. Sir Toto, ito na. Gaan pa, no? Gaan, grabe. Sulit.
Grabe.
Yung mga kamising, oh. Hala. Hala.
Parang ngayon ano, ipadiin eh.
Hala.
<laughs> So,
<laughs> Walang
Natatakot.
sobrang talim.
persa. Walang persa mga kamising, oh. Oh.
Baka saka walang pwersa, baka yung kamay mo madali.
Diba?
<laughs>
Hala. Hala, grabe.
Parang akala mo walang ulong dinanan.
Hala. Oh, grabe.
<laughs> Iba yung talim talaga mga kamising.
Daw?
<laughs> Grabe.
Iba yung talim.
Naigno kami dito sa ganitong kutsilyo. Grabe. Matalas pala pag nandito yung pangalan ni Junbert, ni Desai, at saka ni Butchokoy. <laughs> Grabe talas.
Patatakan nyo din ang pangalan namin.
Ako muna yung susubo kahit wala dyan yung pangalan.
Grabe talaga, Mark. Panis yung mga kutsilyo nila, oh. May amazing pa.
May tatak pa, may tatak.
Mukhang gusto kong umorder. Magpapagawa tayo ng ganito ulit.
Pangdaing. <laughs>
Kay <laughs> Sir Toto.
Ang daing.
Message natin si Sir Toto. Grabe yung talas. Oh.
Ito na, ito na.
Ito pa mga kamazing. Ito yung pang-chop-chop.
Yung pang ano talaga, pang chap-chap na.
Para sana to kay Desai. Pag nangawil siya, pang chop-chop to.
<laughs> Akala ko si Desai yung chap-chap eh.
Hindi.
Kala ko nga rin, kaya nakala ko narinig yung pangalan ko.
<laughs> Ito, isa pa to eh. Grabe oh. May pang ano pa oh. Pang ano kaya to? Anong purpose kaya nito?
Lagari.
Grabe oh. Double. Hmm? Di ba?
Double ngipin.
Door correct.
Ayan. Santabi muna natin to.
Dahil subok na siya.
Subok na siya. Ito no. Ito natin isubok. Ay, sana makalakit. Makahuli tayo malalaking isda. Ito, isubok natin ito pang chop. Isa parto eh. Lah. Lah. Isa parto. Ito kailangan to.
Oh, ang kumot, ang kumot eh.
Noy, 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 sige, noy.
Lah. Lah. Grabe.
Mabigat lang ng konti.
Konti mabigat. Yung maganda pang hiwa. Lah. <laughs> Nasobra na sa talas. Oh.
Ano ba yun? Binuka ka mo yun.
No? Hmm?
Grabe.
<laughs> Grabe. Ay, grabe. Sir Toto. Idol.
Idol ka sa ganito.
Idol, idol. Idol.
Iba yung ano? Iba yung ano na ano.
Grabe. May tatak pang ES.
May pangalan pa yan.
<laughs> Grabe. Thank you so much talaga. Grabe. Sobrang saya namin dito at sa iba po, sa iba pang pinadalan Sir Toto. Thank you, thank you. Very, very big talaga. Hanggang dito. <laughs> Hanggang ganun, no?
Hanggang sa dulo. <laughs>
<laughs> Thank you.
Okay, continue na tayo.
Okay. Pakita ko lang sa asawa. Bye.
Pag mamayabang niya daw sa asawa niya yung ginawa niya, no, Sir Tuto. Oh, Desai.
Kain.
Kain. <laughs> Nagutom ka. <laughs>
Gutom na ko.
Bisag magpiyong pa ni mo hiwa.
Sa mga gusto mo ng kutsilyo na ganito katalas, grabe, message kayo sa ano, sa website ni Sir Toto. Ano yun?
Ayan o.
www. Ano? Toto Smith, di ba?
No.
Totosmith.com.
Hindi. Hindi Toto Smith yun.
Ay, ito, ito, ito.
Hindi.
Toto Blade Smith.
Toto Blades.
Toto Blades, Smith.
Sa mga gustong mag-order mga
Bladesmith.
Blade na, hindi ko pala sa blade.
kamising ng ganitong kutsilyo, message kayo kay ano,
www.totobladesmith.com.
.com.
www.totobladesmith.com. Yan, search nyo lang mga kamising.
Power.
Hmm?
Ay, grabe.
Grabe, walang ano, parang inano ko lang eh. Hinila ko lang ng konti.
Ayun.
iPhone.
Kailangan gumamit nito, ano lang, dahan-dahan lang talaga.
Sa tingin pwede na kaya ito, sinigang?
Pwede na yan, pwede na yan. Magprito na tayo.
Pag yan nahiwa ka, boy, Diyos ko, boy, isang linggo bago magaling.
Oh,
Grabe.
Ay.
Pinuo.
Grabe.
Abot buto.
<laughs> But-but.
Sa tao pala. <laughs>
Okay.
Gunit-gunit.
Yambak lang din ako. Sinigang natin mga kamising. Tapos ito naman, prito. Ito na siguro. Kahit maliliit na sibuyas, oh. Oh. Grabe yung daan, oh.
Kintab lang.
Okay. Kanang kuchit, kanang sundang. Hmm? Hmm?
Nako, huwag ka maganon-ganon, Say.
Ay,
<laughs> Yung ganyan-ganyan, Say. Huwag mong gayahin yan.
Mas maganda pag may bayad tayo ba, no?
May mag, ano?
Bayad ba sa danggit?
Maganda kung matinik ka, hindi ka mag-iyak.
Uy, wag. <laughs> Hindi na kaya, sakit, sakit na kamay.
Yan, sinasabi ko sa'yo.
Ay, hubag pa kayo.
Sabi ko si sa'yo, umakyat nga sa bangka.
Sabi na eh.
Madami pang danggit. Na.
Ay,
Grabe.
Kintab-kintab na siya.
Ah, grabe. Apa ito pahunas ning?
Oh, kato, kato, ini hunas ba? Buwan sa Disyembre ko hunas ba?
Buwan.
Oh, kato, gwapo mo. Hunas ba?
Sobrang nagtuig ko, wala na lihok ang buntukan dira sa kami.
Skill ba? Solo.
Wow, para sa sinigang natin.
Aray ko.
Dito, dito, dito. Yung flashlight, ayusin mo yung flashlight. Yan. Yung ano yun, camera.
Yung camera, laruin mo. Tignan mo yung kung magandang angle ba. Hanapan mo siya ng magandang angle na makita talaga siya na Pikot. Pikot. Ang pangalan ko ay Pikot.
Tandaan niyo yun mga kamising. Pangalan reveal.
Binulgar na ni Tisay sa vlog niya yung Pikot. Okay. Eto na mga kamising, sinigang,
Sinigang sa sampalok.
Sinangag.
frito, at ito, sausawan.
Sinuglaw. Sausawan.
Kaya mo, nasa bangka tayo, pero nakapatong sa semento.
Tawsawan.
<laughs> Hindi, inaayos ko pa yung bangka natin isa mga kamising.
Aalis tayo pero naglalakad.
Yan. Para ready sa tayo ulit. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Lord, thank you. Thank you talaga dahil grabe, simula pa lang ng pamana namin, pagbaba pa lang ni Bunina at Yakubo Chuki, dami na agad, ang dami mo na agad pinakitang danggit. Kaya super blessed kami, walang isang oras. Ang dami naman nahuli, pang ulam lang sana pero nasobrahan. Yung iba dadaingin para bukas at hati-hatiin para may pang-ulam sa mga susunod na araw. Kaya to, sobrang sobrang thank you to. Thank you po sa lahat ng blessings na ibinigay nyo ngayong gabi at sa nangyari kay Butchokoy ay ngayon ay okay na siya. Thank you pa rin dahil ginagabayan mo kami parati sa aming mga ginagawa. I-bless nyo po ang aming pagkain ngayon, Lord, at maging kalakasan sa mga susunod pang gagawin namin. In Jesus' name we pray.
Amen.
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 Okay.
Kala ko masaya siya na natinig si Chokoy.
Tuno.
Ha?
Sa tao lang sa akin.
Ano?
Kala ko masaya siya na natinig si Chokoy.
Hindi.
Oh, hindi masaya. Oh, kasi masakit.
Ano sabi ko pala?
Ano yung sabi yun? Kalimutan ko.
Gaga.
Ito siya. Okay kaya.
Oh, nagdilim na yung ano natin, flashlight. Oh, okay pa yung flashlight, Mark.
Hindi ko magamit yung ano.
Pa? Sorry, Mark.
Hoy. Kain na.
Manghang na ma.
Grabe, sulit. Nabawan. Aba, mga kamising.
Ah, loud. Sarap ah.
Mana ya? Hindi siguro.
Bidung ko sar.
Loud eh.
Loud. Okay. Ikaw na mag ano sa'yo? Plastic. Ito.
Tagilid lang.
Yung maga ni Choyo, yung natinik.
Yay.
Yan maga. Okay na ba?
Eh, makaganti ka na ngayon.
Kanina pa.
Ganti ka na, ikaw ha.
Kanina pa? <laughs> Ikaw say, gantian mo para kay Butchike.
Oh, ha?
Makaganti rin, pero sarap.
Masarap yan.
<laughs> Say, gaganti rin ako para kay Butchike. Paglalaban natin si Butchike, mga kamising. Say, alam ka ng flashlight.
Paglalaban natin ang kanyang pagkatinik.
Ito na. Gagantian natin si Chucky, mga kamising.
Ito pa, laban din. Gantihan mo.
Kailangan natin hustisya para kay Chucky.
Okay na.
Ito.
Patay ka ngayon sa akin.
Maganda kung isubo mo yan lahat bago ka makabawi.
Butoy mo lang.
Dagdag ko kayo tunok.
<laughs> Dagdag, kayo tulok.
Grabe. Amazing.
Pinapainggit lang kayo yan.
Ito pa, sabaw.
Iba talaga yung sa ano?
Oh.
Yung nagawa ng sariwa.
Grabe.
Kami na magkain diyan ka lang mag-video.
Nalakang kami.
Sige lang, kaya lang yan. Kahit mag-video lang ako.
Okay.
Ito ko.
Ano ba?
Uy ba?
Ganti na siya. Sarap.
Murag mada.
Ah. Sarap. Isa pa. Umiyak ka na. Ito naman. I love it. I love it, sir. Thank you pala. Ulitin namin kay Sir Toto. Hindi kami makamove on sa talas ng kutsilyo at saka yung
Kahit isang planggana pa yung dadaing ko, okay lang.
Meron nyo. Diba? Tsaka yung isa. <laughs>
Kung ganun katalas. Oh.
Grabe.
Thank you, sir.
Solid mga kamising. Solid, solid.
I love it in the Senorita. Hindi siya hindi makakain kasi nag-vlog siya. Ganyan yung experience ko, Sai.
Ngayon alam mo na.
Yung <laughs> experience ko, Sai. <laughs> Ah.
Uy.
Na.
Sabi ko, tama na yun.
Ganyan ako, Sai. Naiinggit na lang ako kumain.
Mon, sunod, ikaw naman.
Kaya ka na lang.
Sige, wag na.
Hindi, Sai. Inggit. Lapit. Higop. Kain ka na.
Maghawa kayo.
Kain, Sai.
Ano? Huwag kang mahiya.
Hindi mahiya.
Sabi.
Ganti na ako.
Gaganti ka na rin.
Tapos di siya.
Pero suulin ko. Basta sariwa.
Okay. Kain, kain, kain.
Busog na ko.
Andrew na ako.
Dami ilaw eh.
Kain siya ay.
Itlog.
Kain, good. Grabe. Iba talaga pag sariwa, mga kamising. Ano na yun?
Bakit ito? Hindi ko na.
Hmm? Sabon na sa.
Grabe na kalagang.
Nga. Buwang. Sarap.
Yan, yan.
Nagtuk ka ba? Oh, nagdagtok ang galing mo ko. Ito na.
Uy! <laughs> Wala na.
Lain man.
Mada, mada, mada nimo.
Lain man, di ba?
Ay, naku. Ayun na, may ano na, may helicopter na nagdating.
Suntukin ka na to.
May helicopter nagdating. Ano?
Thank you, Lord. Thank you talaga.
Thank you sa bless.
Thank you so much, God.
Para man ako aswang dyan.
Ito.
This one ah.
This one nga. This is one.
Nga.
Busog na lahat. Busog na. <laughs> Busog na mga kamising.
Busog na busog na. Salamat, Lord, sa binigay mo blessing again.
Thank you, Lord.
Thank you so much talaga, God.
See you next vlog, Sai. Uwi na sila di Sai kasi gabi na. Koy, see you next vlog.
Okay. Oo.
Kami na bahala ni Buninay. Dinaing kasi namin mga kamising. Ayan o. Yung sobra.
Dami na pang ulam.
Daing. Ingat, ingat ha. Ingat.
Okay, sige.
Bye-bye. Ingat.
Bukas na naman.